Magandang gabi po sa inyo mga kapatiran. Welcome to my YouTube channel po at ngayon po ang iba-vlog ko po natin ngayon ay ang aking pag-unboxing po ng mga napamili ko sa again, napamili ko po sa Temu Online Shop at
Yung habit mo bang mamimili kasi napakamura niya. At saka halimbawa pag hindi mo nagustuhan yung mga napamili mo, pwede po siyang isole na hindi mo na kailangan magbayad ng ano ng transportation fee dyan, <laughs> ano ba yung delivery charge. Hindi mo na po kailangan magbayad ng delivery charge. Ngayon po, at ipakikita ko po sa inyo mga kapatid ang mga nabili ko sa Temu Online Shop. Bali, nakailang siguro 6 na beses na siguro ako nakapamili at hindi po ako nakakapag ano na iba-vlog ba. At eto alam niyo mga kapatid, sana magustuhan ninyo. Ito po, isa rin po ito sa binili ko, yan. At alam niyo, ang ganda-ganda nito, ang ganda sa katawan. At siguro nakabili ako nito ng apat na piraso to. Ano yan eh, una kasi binili ko is medium, parang masikip sa medium. Bumili ulit ako ng large at ayun at nakatatlong ano yata ako, nang bili yata. And ang mura lang niya. Tapos yung iba na isoli ko na rin. Ito tingnan niyo, ang ganda niya oh. Yan. Ano siya? Ang ganda dito niya. Tapos ito ano to? Ah, yung sa toilet naman to. Ito po sa, yung takip ng toilet. Ah, yeah, ay hindi takip ng toilet to. Ano to? Para siyang sticker. Na ilalagay ko sa ano, sa frame. Hindi pa pala ako nakakabili ng frame. Yung takip ng toilet ba? Ang ganda rin nito. Ano siya, pusa yata ito. Yeah, pusa. Ay, tingnan nyo. Ang ganda niya, di ba? Yan. Ano siya, pusa, ang ano, isa, ano siya, flower siya na ilagay ko na sa takip ng bowl ng toilet. At tapos ayan, isang set ng hikaw. Maganda to eh. Ano siya, turquoise, ang ano niya, bato niya. Ang blue ba? Ayan siya, oh. Yan, yan. Yan, ganyan siya. Ang mura-mura lang ito yan. Kahit ito yan, oh. Ang ganda siya. Mahirap buksan na. Unboxing nga eh. <laughs> Tapos hindi mo ilalabas. <laughs> Tapos ito mga kapatid, tignan niyo. Ang ganda niya, oh. Diba? Yan siya. Pang summer pa. Yan. Ganyan siya. Bracelet. Yan, oh. Ganda ng bracelet niya. Tapos ito, kwintas. Ayan. Tingnan niyo, maganda yung kwintas niya, oh. Kaya ilabas na natin. Ano kasi? Unboxing nga eh, diba? Tapos hindi ko bubuksan, ano? Ayan siya. Tingnan niyo to, ha. Nakyutan ba ako? Ayan siya. Ayan. Tingnan niyo. Ganda niya, diba? Ilang ano to, kasi may nagpabili din sa akin na kailangan ibigay ko na rin sa kanya. Tapos ito, hikaw yata ito. Ito, hikaw ba to? Ah, kwintas din. Ang ganda niya, oh, tignan niyo. Yan, oh. Ito, tingnan niyo, ha.
Pala, sana hindi ko pala ginunting ano. Ito, alam niyo mga kapatid, ang ganda rin niya. O, tingnan niyo ang hikaw. Pero hindi magandang ano niya, yung maganda siya. Kaya lang hindi maganda yung buckle niya. Mura lang siya. Baka mga piso, 2 piso lang siguro to. Tapos ito, ito nga pala, yan, tingnan niyo. <laughs> Binili ko din pala to. Ano to, shell siya. Yan. Baka sabihin niyo naman, nag-aaksaya. Hindi naman, nagandahan lang ba ako? Tapos ito, eh, ito maganda rin to, oh. Lahat siya magaganda. Ayan, oh, pambata siya, di ba? Ilang minutes na. Tapos ito naman, adjust ba? Halimbawa, maluwag ang pantalon, ganon. Ilalagay niyo lang po ito para sumikip siya. Pang ano ba, adjustable, katulad nito, yan. Pag yung gusto mo sikipan yung damit, lalagyan mo siya. Tapos ito nga pala, binili ko rin pala to. Na ano to? Ano tawag dito? Yung gagawa mo siya ng ano, ng ano pangalan nito? Patches? Ano tawag dito? Basta yun na yun. Snap? Parang ganun ba? Tapos ito din, dumating to mga 2 weeks ago na siguro. Yung pangguhit ng kilay. Tapos ito, pang-ipit sa buhok. Ang ganda nito, oh. Yan. Tapos ito pang ano din sa kilay. Ayun, marami, marami naman din akong binili pang ipit sa buhok. Eh, ang, para ba everyday, pagpapasok ako, iba-iba ang design, iba-iba ang kulay niya. Ito, tingnan nyo, oh. Ang cute niya, di ba? Yan. Ganun siya, oh. Ano siya. Siguro 2 weeks ago na itong na-deliver na to. Tapos ito yan, oh. Sa buhok din yan. Eh, kasi medyo mahaba na yung hair ko. Asan pa yung isa na ano? Ayan pa din, oh. Yan. Yan, nagamit ko na. Ito, headband. Tapos ito pang ano sa halaman. Bumili din ako ng, ano tawag nito? Tray. Na may, naku, hindi maganda ang takip niya. Na may takip siya. Hindi maganda yung ano, mga kapatid, yung takip. Parang madali siyang, yung malutong, alam niyo yun. Tapos ito naman, ito naman, pang ano ng halaman. Bawal, lilipat mo sa malaking paso yung halaman. Hala, paano gagamitin to? Patay. Hala, ha? Ganun siya, ayan. Igaganon mo siya, tapos itutusok mo sa lupa, and then magkakaroon na siya ng butas ba? Paglipat ng mga halaman sa paso, para hindi ka na magkakalkal ba ng lupa. I-try ko to bukas gamitin kung ano siya, kung dapat ba na nabili ko siya. Ito pala, ang dami ko nga palang binili nito. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung isa ginamit ko na 5. Ang dami pa nito. 6, 6, ano? Tapos ito, ayun, mali. Ito naman pala yung ano siya, Ano siya? Yung pandikit ba, na halimbawa sa mga sandok, kawali, gano'n, ididikit nyo. Ano siya, matibay siya. Talaga yung kapit niya. Hanggang 1 kilo ka na, kaya niyang isabit. Tapos ito, ano kaya ito? Ito hindi ko alam. Pang ano po ito? Ano lang siya? Mamaya tignan ko kung anong gamit nito. Tapos ito, sa kilay ulit. And then, ito. Yung abrilata. Na, ano siya, ayan siya. Ano paggamit nito? Nako. Nahihirapan pa yata akong gumamit nito. Ayan. OMG. Abrilata siya na. Paano to? Ay, paano paggamit nito? Na bubuksan mo yung lata, tapos yung takip niya, masasanay na siya. Ano? Sasabit siya. Ngayon, paano to? Wala naman kasi akong lata eh. Sandali. Aaralan ko pa kung paano gamitin to. Ano yan, no, tingnan nyo, paano gagamitin to. Ewan. Parang nag-aksaya na naman ako yata. Wala siyang ano eh, instruction ba? Yun ang mahirap eh. Hindi ko tuloy alam kung paano siya gamitin. Sana kung may instruction, di ba? And then, may binili ulit ako at dineliver po nung 2 days ago. 2 days ago, siguro, kung ano bang petsa ngayon? Siguro nung 15 o nung Sunday, i-deliver. Sandali, kunin ko. Pasensya na sa kalat ko. Tapos yan, ito, bali, dalawang ano siya, dalawang package ba? Dinalawa nila. At, hindi ko, nakita ko naman ang size niya, pero malabo yung size kasi niya. Ala, pero iya. May ano siya, naku, ang liit. Ang daya sa ano, oh. Ganyan siya. Diyos ko, ano nga ilalagay ko dito? Ayan, oh. Maisusoli ng di oras, no? Oh, ganyan lang siya, oh. Akala ko naman kasi napakalaki niya. At ano nga ilalagay ko dito? Ay, ang mahal-mahal pa nito. Iaano ko to, ano to? Isusoli ko siya dahil wala namang, ano to? Kung anong-ano ang mailalagay ko dito. Sus Maria Joseph. Iaano ko siya. <coughs> Isusoli ko siya. Ano pa naman yan? 2 pieces ang binili ko. Tapos ito ang problema. Yan, ito din. Ito medyo, medyo, medyo lang. Ito, maliit din yata. Ano ba yan? OMG. Tapos ito naman, ito. Sus Maria Joseph, ano nga ilalagay dito?
Ayan siya. Sus, kaliit-liit po. Pwede na. Ito, pwede na rin to. Ganyan siya. Ayan, ganyan siya, oh. Ito, pwede na rin. Ganyan siya, oh. Pwede na rin. Pwede ko nang pagtiyagaan to. Ilalagay ko yung mga hindi naman na isusuot na damit. Kaya lang masyadong maliit siya. <clears throat> Dito, mga kapatid, ang masasabi ko dito eh, bagay ako naman ang may mali eh. Nakalagay naman ng sukat. Hindi ako nagsukat. Kaya, ano yun, hindi ko kasi sinukat eh. Nagkamali ako ng sukat. Ando doon naman yung sukat. Bali, 2 pieces. One set is 2 pieces. Dalawang set ang binili ko. Magagalit na naman ang asawa ko niyan. Tapos, ito naman, pag nag-ano ka, ay sus, Mariosep. Pag nag-ano ka ba, ano tawag nun? Bagay, mura lang naman kasi to eh. Ganun siya, pag yung nag-ano ka ng halaman, ganon. Yung lupa, ganyan siya, pero ayan siya, oh, ganyan. Okay na rin to. Kaya, yan ang mahirap bumibili sa ano eh, sa online. Diba? Kasi hindi mo siya kita, pero ang tingin ko dito mga kapatid eh, malaki siya. Tapos sabi ko, oh, maganda. Yung pala, maliit, pero kahit hindi ko na siya isuli. Tapos ito, ano siya, ano to, serving spoon. Ayan. Ano siya, stainless, sabi, stainless, yan. Bali, ang dito niya eh, tatlo, pero hindi tatlo to eh. Yan, bawa may handa-handa kasi wala akong ganitong malaki eh. Yan, bali tatlo ang binili ko. Tapos ito, ano to? Ay, sa pantalon din. Na, halimbawa, maluwag yung pantalon. Ipit ba siya para sumikip yung waist niya? Ito, magagamit ko to. And then, kasi meron akong pantalon na ano eh, maluwag sa akin. Tapos ito naman siya, alam niya mga kapatid, mura din ito. Ano siya, stainless. Ano to? Bracelet? Wala nga namang kwintas to. Pero napakalaki ng bracelet nito. Wala. Maganda siya, oh. Hindi ko alam kung alam, ano ba nakalagay dito? Ano siya? Stainless steel.
Tapos, ito din. Mga ano siya, mga stainless siya. 18K, 18 gold plated. Ito yan, tingnan nyo. Ang ganda niya, di ba? Ano siya, pulseras. Mukhang maliit pa yata, ah. Ah, so naman na. Ayun, alam ko na. Ano pala siya, double pala. Sabi ko pa noon, pag ganito, napakalaki niya. Hindi pala siya, ganito pala. Ah, ganyan siya. Ganyan siya, oh. Tingnan nyo. Yan pala. Na-curious naman ako dito. Ano ka ako? Maliit siya kung sa kwintas. Ngayon kung sa pulseras, napakalaki niya. Yun pala siya, double pala. Tapos ito, tingnan nyo mga kapatid. Ang ganda, ganda, ganda nito, oh. Oh. Ito, hikaw. Ganda ng hikaw niya. Oh, tingnan nyo hikaw, oh. Sandali, ah. Asan yung ano? Ano to yung... Naku, ito pa yata yung ayaw kong ano. Asan na yun? Sandali, ah. Asan yung alcohol? Sandali, maghahanapin ko muna yung alcohol. Hala, hindi ko lang yung alcohol eh. Ginamit ko na kanina yung alcohol. Nawawala na siya. Where are you, alcohol? Ayun. Teka, bago natin isalbak sa tenga. Ang ganda niya, oh. Kaya lang, alam niyo ang problema nito. Ano siya? Hala, paano isusuot to? Kagano siya? Mahirap siyang i-ano, ikabit. I mean, yung i-ano sa butas niya. Pero maganda siya, ha? Oh, nakakabit na kaya yan? Yan. Di ba maganda siya? Yan. Isuot lang natin. Tapos ito. Alam niyo to mga kapatid. Ito lang ba yan? Alam ko marami to eh. Anong pala siya, bali? 3 piece? Gawin na sa 3 pieces siya. Halimbawa, tinali mo yung buhok. Tapos, ilalagay ba dito para hindi maglaglagan yung buhok mo? Ayan siya, ganyan, oh. Parang igagano mo siya. Ito, magagamit ko to. Ayan, hindi ko alam kung magagamit ko siya or what, ha? Tapos yung isang supot kasi, meron siya mga, ano pa? Bali, ginawa nila dalawang supot ang pinaghiwalay nila. Ano? Teka, baka mamaya iba ang magunting ko. Oh, ah!
Ito ang maganda. Ito siya, oh. Halimbawa meron kayong gamit na minsan lang ninyo ginagamit para hindi siya maalikabukan. Ano ba, asan ba yung ano niya ito? Para hindi siya maalikabukan, tatakpan mo siya. Ayan siya. Para siya, ayan, ayan siya, oo. Ngayon, pwede rin gamitin sa buhok ito. Ayan, ganyan. Okay. Tama-tama, magdadaya ko ngayon magamit siya. Marami siyang purpose ba na paggagamitan. Kaya binili ko yan. Katulad nung meron ako dyan na hindi naman ginagamit, binabalot ko sa plastic. Galing nito, ha? Tapos ito, ito yun. Dami ko palang binili nito. Isang black tsaka isang gold pala ang nabili ko. Tapos ito yung isang set ng ano, ng kutsara, serving spoon. Ayan din po, oh. Ayan. Ayan siya. Maliit lang siya, no? Mas mahaba. Pareho lang. Ang dami ko palang binili nito. Ano siya, nakakatuwa nga eh. Ang presyo niya magkahiwalay. So, saan to? Kaya ito. So, bumili ako nito ng ano, sa dalawa. Bali, ano din, 3 pieces. So, I have 6. 6 pieces pala ang binili ko. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Para pa rin sa may handa-handa ba, diba? Tapos ito, ayan, ay ito. Ayan na ba? Ito mga kapatid. Tada! Ayan. Meron na po akong biniling pangkudkod. Ayan. Sa mga melon. Ayan, binili ko yan. Nakalagay din siya stainless steel. Actually, dalawa ang binili ko nito. Magkaiba ang presyo niya. Ngayon, na ano ko, anin ko naman ang dalawa. So, kinancel ko yung isa. Ngayon, hindi ko lang malaman kung alin doon, kung yung mura ang kinancel ko o yung mahal ang kinancel ko. Mga 100 lang siguro ang pagkakaiba niya. Tapos ito, isa po siyang set. 1, 2, and 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali, 6 pieces siya. Ang pagkakaalam ko dito, mga kapatid, eh, kinancel ko to. Kasi syempre, isipin ko yung budget. Yung pala, hindi ko siya na-cancel. So, ano siya, oh? Stainless ba? Stainless ang nakalagay. Oh. Stainless steel. Ayun, tanggalin natin to. Isukat natin. Ayun. Alam niyo, mahirap to eh. Oh, tanggal na kagad. Ito ang mahirap. Ang ganda sana siya, pero okay lang. Kasi ang mura-mura lang niya eh. Kung paano siya isasara, yun ang problema. Not like this ba na, ano siya, mukhang ganun din to ah. Pero okay na rin, no problem.
Ako. Ang bigat niya. Yan. Kunin natin ng ano, alcohol bago natin ilagay sa tenga. Naku, asawa ko makikita to. Kailangan maitago. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Di ba maganda siya? Patay. Ito. Baka mapagalitan ako. Baka mapagalitan ako ng asawa ko. Ito maganda rin siya, oh. Tingnan niyo. Ano siya? Mayroon siyang moon. Yan, oh. Ito, oh. Ganda niya. Ano lang din to, bali, same balik 980. Siguro mga 1,000. 1,000 pesos. Nga ba? Titignan natin sa ano. Kung parang gano'n, 1,000 pesos? Mga gano'n. Ano ba? Wala kasing pambiling. Wala kasing pambiling ano, ng tunay na gold. Kaya mga ano na lang, umot siya. Accessory. Ayan siya, oh. Ang ganda niya, di ba? Ayan. Di ba? Ayan siya, oh. Ganda. At, yan lang po ang napamili ko sa online shop ng Temu. Temu, beke naman. Ang dami ko na nabibili sa'yo. Ni minsan wala pa ako natanggap na presento sa'yo. Temu, beke naman. Ito lang ang hindi ko ano. Ang ganda sana niya. Yan o. Kaya lang, yung pagsara niya. Paano siya nasasara? Kung paano siya isasara? Yun po ang problema, mga kapatid. Ito ang problema. Paano? Paano kita? At ito lang po ngayon at i-end ko na po itong vlog at sana po nag-enjoy kayo at sana po huwag po kayo magsawa sa panonood sa aking vlog at maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. Okay, bye bye po. Maraming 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 salamat po mga kapatiran at huwag po kayo magsasawa sa aking simpleng vlog po at see you on my next vlog po at ingat po lahat. Bye bye! Bye!
Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love me?